60th death Anniversary of General Emilio Aguinaldo, February 6, 2024. So, hello po sa inyong lahat. Mabuhay po. Ang discussion natin po tungkol sa buhay ni Emilio Aguinaldo noong panahon ng kolonya ng Espanya sa Pilipinas.
Kapayapaan ang hinihiling, sana ay pakinggan.
Aguinaldo Shrine.
Kalayaan ang nais sa lupa sinilangan.
Matatagpuan ito sa Kawit, Cavite, Maynila.
Kay tagal na rin nating naghahanap ng pag-asa.
Ito po yung bahay ni Emilio Aguinaldo doon siya ipinanganak noong Marso 23, 1869 sa Cavite RBO.
Ngayon na ang tamang oras, tayo ay gumising na.
Dating kilalang bilang Cavite RBO, ito ang lokasyon ng kanyang tahanan.
Hindi na kailangan pang dumanak ang dugo upang makamtan ang minimithi. Ikaw, ako, tayong lahat, sana'y magkasundo. Sa halip na tayo ay magkagulo. Diyos ko, paglinawin ang isipan. Diyos ko, paglinawin ang isipan. Iligtas mo po itong aming lupang minamahal. Kami po'y ahunin niyo sa hirap na dinaranas. Ibigay mo po sa amin pag-asang hinahanap. Ang dalangin po namin sana ay pakinggan. Hindi na kailangan pang dumanak ang dugo upang makamtan ang minimithi. Ikaw, ako, tayong lahat, sana'y magmahalan. Sa halip na tayo ay magkagulo. Hindi na kailangan pang dumanak ang dugo upang makamtan ang minimithi. Ikaw, ako, tayong lahat, sana'y magkaisa. Sa halip na tayo ay magkagulo. Diyos ko, paglinawin ang isipan. Diyos ko, paglinawin ang isipan.
Hindi na kailangan pang dumanak ang dugo upang makamtan ang minimithi. Ikaw, ako, tayong lahat sana'y magmahalan sa halip na tayo ay magkagulo. Kapayapaan ang hinihiling, sana ay pakinggan. Kalayaan ang nais sa lupang sinilangan. Kay tagal na rin natin naghahanap ng pag-asa. Ngayon na ang tamang oras, tayo ay gumising na. Hindi na kailangan pang dumanak ang dugo upang makamtan ang minimithi. Ikaw, ako, tayong lahat sana'y magkasundo sa halip na tayo ay magkagulo. Diyos ko, paglinawin ang isipan. Diyos ko, paglinawin ang isipan. Iligtas mo po itong aming lupang minamahal. Kami po'y ahunin niyo sa hirap na dinaranas. Ibigay mo po sa amin pag-asang hinahanap. Ang dalangin po namin sana ay pakinggan. Hindi na kailangan pang dumanak ang dugo upang
Bakit nga El Presidente ang pamagat ng pelikula noong 2012? I-explain ko lang kung bakit.
Inaabot siya ng 2 oras at 45 na minutos lang yung pelikula na iyon. Kung bakit matagal, basahin ko po sa inyo. Ang pelikula na ito tungkol sa buhay ni Emilio Aguinaldo. Kung mapapansin natin ito ay sobrang matagal. Ang pelikula na ito umaabot ng 2 oras at 45 na minuto siya. Ibig sabihin po matagal po yung oras ng panonood ng pelikula na ito. Pinamagatang El Presidente kasi po parang balikan natin yung pangyayari noon, kolonyal ng Espanya, kolonyal ng Amerika, so ayun po. So, nandiyan na po yung El Presidente, Spanish yan. El es un hombre, is is a man in English. Both po siyang presidente, wikang Espanyol at wikang Pilipino. Pareho lang po kapag presidente. Ayan na po. So, ito po yung example sa English. Is is a president. Sa Spanish po, el es un presidente. So, ganun po. At sa Pilipino, siya po ay presidente. <laughs> Ganon po yon. So, ayan. Nandiyan po yung complete information details po dito sa video na ito para maintindihan nyo talaga kung sino si Emilio Aguinaldo. Okay po? So, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat.